Kung titingnan natin ang Bohol ngayon, napakadali nang bumabiyahe mula sa isang bayan papunta sa iba. Pero noong unang panahon, napakahirap ng transportasyon bago pa dumating ang mga modernong bus at van. May isang kumpanya na unang nagbigay ng pampasahirong serbisyo sa mga Boholano. Ito ay ang Land Transportation Company o mas kilala sa B L T C. Sa bidyong ito ay ating tunghayan ang kasaysayan ng B L T Company. Ang kumpanyang ito ang pinakaunang bus transportasyon sa Bohol. Pero bago natin ipagpatuloy ang biradahan, kung bago ka palang nakabisita sa aking channel at di ka pa nakasubscribe, ay subscribe mo na yan at i-click mo na rin ang notification bell para naman updated ka sa mga videos ni Kabirada T V.
Welcome to Kabirada T V.
Ang Boholan Transportation Company o B L T C, na kilala rin bilang Boholan, ay ang unang bus company sa Bohol na itinatag noong nineteen twenty-three ni William Clarence Ogan, isang Amerikanong dating sundalo at opisyal sa gobyernong sibil ng Pilipinas. Ang kanyang pangunahing layunin ay magbigay ng maaasahan at komportableng pampasahirong serbisyo sa buong lalawigan ng Bohol. Si William Clarence Ogan ay pinanganak noong Abril two, eighteen seventy-seven sa Vinton County, Ohio, U S A. Bilang isang sundalo, siya ay lumahok sa digmaang Espanyol at Amerikano at sa digmaang Pilipino-Amerikano kung saan siya ay naglingkod sa Pilipinas. Matapos ang digmaan, pumasok siya sa gobyernong sibil ng Amerika sa Pilipinas at naging provincial treasurer ng Albay noong nineteen twenty. Sa kanyang panunungkulan, nakilala siya sa kanyang dedikasyon at malasakit sa serbisyo publiko. Noong nineteen twenty-three, itinatag ni William Clarence Ogan ang Boholan Transportation Company sa Tagbilaran City, Bohol. Ang kumpanya ay naglayong magbigay ng mas mabilis at mas komportableng paraan ng pagbiyahe para sa mga residente at bisita ng Bohol. Ang kanilang mga bus ay naglakbay mula sa Tagbilaran patungo sa iba't ibang bayan sa Bohol na nagbibigay daan para mas madaling pag-akses sa mga lugar na dati ay mahirap marating.
Ang B L T Company ay naging simbolo ng makabagong transportasyon sa Bohol at nagbigay ng malaking kontribusyon sa pag-unlad ng ekonomiya at turismo na, ng lalawigan. Ang kanilang serbisyo ay nagpatuloy sa mga dekada at ang kanilang pangalan ay naging tanyag sa bawat sulok ng Bohol. Nakita niya ang pangangailangan ng mga Boholano para sa organisado at maaasahang transportasyon. Noong panahong limitado pa ang mga kalesa at maliliit na sasakyan, ipinakilala niya ang sistema ng bus transportasyon, isang malaking pagbabago para sa mga tao sa isla. Sa mga unang taon, nagsimula ang mga ruta ng B L T Company mula Tagbilaran patungo sa iba't ibang bayan tulad ng Tubigon, Talibon at iba pa. Kahit limitado ang mga kalsada at infrastruktura, naging tulay ang B L T Company upang makadugtong ang mga bayan at barangay. Sa pamamagitan ng mga bus, mas naging madali ang pagpunta sa merkado at pagbibinta ng produkto at maging ang pagpasok ng mga estudyante sa mga paaralang malayo sa kanilang tahanan. Hindi lamang transportasyon ang naidulot ng B L T Company, isa rin itong bagong oportunidad para sa ekonomiya at edukasyon. Ang mga magsasaka mas mabilis nang naibibinta ang kanilang ani sa lungsod. Ang mga negosyante nakalalawak ng kanilang merkado at ang mga estudyante mas makakapag-aral sa mga lugar na dati mahirap puntahan. Unti-unting nagkaroon ng pagkakaisa ang Bohol dahil sa mas mabilis na biyahe. Habang lumilipas ang mga taon, lumago at sumikat ang B L T Company at naging haligi ng transportasyon sa Bohol. Ngunit gaya ng lahat ng negosyo, dumaan din sila sa iba't ibang pagsubok. Mula sa mga digmaan, kalamidad, hanggang sa pagpasok ng mga bagong kumpetensya. Sa kabila ng lahat ng ito, mananatili ang B L T Company bilang unang bus company na nagserbisyo sa mga Boholano. Sa kasalukuyan, marami ng bus company ang nagsiserbisyo sa Bohol. Ngunit hindi dapat natin kalimutan na ang B L T Company ang nagbukas ng daan para sa lahat. Ang kanilang serbisyo ang naglatag ng pundasyon para sa sistemang ginagamit natin ngayon. Mga kabirada, sa bawat pag-unlad at pagbabago na ating nakikita, mahalaga ring balikan ang kasaysayan at kilalanin ang mga unang nagbigay ng ambag sa ating probinsya. Ang Boholan Transportation Company, isang kumpanyang hindi lamang nagdala ng mga bus, kundi nagdala ng pag-asa, koneksyon at pag-unlad sa mga Boholano.
Ikaw, Kabirada, anong masasabi mo sa Boholland Transportation Company? Ikinagagalak ko pong tanggapin at basahin ang inyong mga komento dahil gusto naming malaman ang iyong opinyon para sabay-sabay tayong makapaghatid ng impormasyon sa ating mga kababayan. Kaya feel free to comment down below. Hanggang dito na lang at sana ay inyong nagustuhan. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, ay isubscribe mo na yan tulad nito. At i-click mo na rin ang notification bell para naman updated ka sa mga videos ni Kabirada. At abangan ang ating susunod na biradahan. Hanggang sa muli, ito po ang inyong Kabirada. Maraming, maraming salamat po. Bye-bye!